By the way, every week, I really strive to go home para makapiling ang mga mahal ko, lalong-lalo na ang mga parents ko. Kahit gaano ko kabisi, kahit ilang oras lang, uuwi at uuwi ako. Natulog ako sa amin. Nang umaga, naalimpungatan ako. Nakatalikod ako sa aking pintuan, may pumasok. Tumabi sa akin sa kama ko. Niyakap ako. Sabi-sabing, "Anak, tatay ko." Papa, nun mo lang ginawa yun, di ba? At dahil di ako sanay, I felt awkward. Immediately I said, "Ma, gising na po ako. Sige po, bababa na ako." Tumayo na rin siya. Baka na ha? Paglabas niya, naisip ko, wala pang isang minuto akong nayakap ng tatay ko. Sana nagtulog-tulugan muna ako para mas naprolong pa yung yakap sa akin ng tatay ko. Sana nakipagkwentuhan muna ako. Sayang. Pagbaba ko, mas lalo akong nanghinayang kasi nakausap ko yung mama ko. By the way ha, yung nanay ko talagang palabiro. Kung gaano ko ka-joker, doble yung nanay ko. Doon ako nagmana ng pagiging ganito, joker talaga ako. Again, nang makita ko si mama, mas na-realize ko, sayang, mas dapat pa akong nayakap ng tatay ko. Kasi sabi ko kay mama, "Ma, pumasok si Papa sa kwarto. Tinabihan ako sa kama ko, niyakap ako." Alam mo yung sabi ni mama, seryoso, "Baka magpapaalam na sa'yo." Ma! Sabay tawa siya. Biro lang. Pero nag-sink in sa akin yan. Kaya siguro napapansin nila, magmula nung bumalik ako dito, text ako ng text. Kinakamusta ko sila. At ngayon, excited na excited na ako umuwi uli para makasama uli ang aking ama at ina. Kasi hindi naman sila bumabata at tumatanda na yung mga yan. At yung mga moments na yun kasi, hindi na maulit yun. Hindi na. Sa langit wala nang pag-aasawa at wala na ring mag-ama at mag-ina. Wala na. Yes, magkikita tayo. Ito yung asawa mo sa lupa, ito yung anak mo, ito yung nanay mo. Pero wala na yung pangangailangan mo sa kanya at yung pangangailangan niya sa'yo. Wala na yun. Wala na yun. Kasi perfect na, satisfied na sa Panginoon.
Kung gayon, enjoy natin kung anong meron tayo ngayon bago ito maging kahapon. Kung gayon, enjoy natin kung anong meron tayo ngayon bago ito maging kahapon. Enjoy life. Yes, may mga problema. Sa kabila, wala nang problema. Pero yun nga eh. Dahil sa kabila, masayang masaya ka na, wala nang problema. Iba pa rin yung buhay dito. Na sa kabila ng problema, pipiliin mo pa rin maging masaya. This is something unique. Hindi na maulit, wala nang duplicate. Tama, pag nagkakamali tayo, ganun eh. Pero bangon lang, move on lang, laban lang. Sa kabilang buhay, hindi ka na kinakailangan mag-struggle sa kabutihan. Mabuti ka na, hindi ka na kinakailangan mag-struggle para maging malaban sa buhay o hindi nag-give up. Kasi wala na dong problema. Wala na dong mga tukso. Kaya nga iba yung dito'y nagpapakabuting tao ka sa kabila ng tukso. Kapag may awayan, di pagkakaunawaan, lalo na sa pamilya, hindi magpatawad, humingi ng tawad. Pagpag mo lang, magmahalan. Tama, sa kabilang buhay, wala nang problema sa isa't isa. Hindi ka na ma-hurt pa. Kaya nga unique yung buhay dito. Na sa kabila ng nasasaktan ka, nagmamahal ka pa rin talaga. Tama, sa kabilang buhay, magiging parte tayo ng isang mas malaking pamilya. Pero habang dito tayo sa lupa, sulitin natin ang buhay sa ibinigay ng Diyos sa ating pamilya. May wisdom kung bakit dapat isa lang talaga ang asawa. May wisdom kung bakit ang mga kapatid, ang mga anak, kaunti lang. O kung dumami man, mabibilang mo pa rin sa iyong mga kamay. Bakit? Maikli lamang ang buhay. So dapat yung maikling buhay na yon, isulit mo na sa piling ng iyong mga mahal sa buhay bago ang kabilang buhay. Sige nga, ilang oras lang tayo nagkikita at nagkakasama-sama. May nagtatrabaho, may nagnenegosyo, may nag-aaral, may nanliligaw, magkaka-boyfriend ka, magkaka-girlfriend ka, mag-aasawa ka. Ano na lamang yung moments ninyo together as a family? Tapos kapag magkakasama kayo, text ka lang ng text na parang wala kang pakialam. Tapos kapag kahit kakain eh, hawak mo pa rin yung cellphone mo, kausap mo siya, hawak mo pa rin yung cellphone mo. Tapos kapag nag-away, nagkakatikisan pa ng mahabang panahon, ano yun? Kami, nagpare at nagmadre, hindi dahil ayaw namin mag-asawa.
Kami nagpari at nagmadre, hindi dahil ayaw namin ng pamilya. Gusto namin. May desire kami dyan. Kaya kami nagpari at nagmadre para maging sakramento sa inyo. Hindi lang ito ang buhay, may buhay sa kabila. At ganito dapat ang maging buhay natin. Inihahain ang buhay sa Panginoon natin. Pero kami yon. Yun ang sakripisyo namin. Yun ang aming bokasyon. Iba kayo. Nire-remind lamang namin kayo ng kabilang buhay. Pero iba kayo. Hindi nyo kinakailangan magpari, magmadre, may pamilya kayo. Pero ang sinasabi namin, isulit ninyo ang buhay ninyo kasama ng pamilya ninyo. Kasi hindi na mauulit ito. Sa mga magulang, habang maliit pa ang inyong mga anak, yakapin nyo ng yakapin. Kasi kahit sanayin nyo ng yakap yan, ng halik yan, darating ang pagkakataon dahil sa impluwensya ng mga kabarkada at ng makabagong panahon, hindi na yan payayakap sa inyo. Awkward na. Awkward? Pero bakit yumayakap ka ng iba na hindi mo kadugo? Bakit yumayakap ka ng iba na kailan mo lang nakilala? Sinisigurado ko sa iyo na darating ang pagkakataon, kahit patay na ang mga magulang mo, <sighs> maisip mo, sana nayakap ko sila at sana niyakap nila ako. Kasi yung desire natin para sa ganyan, pagmamahal ng mga magulang, hindi magbabago yan kahit may asawa ka na. Lalong-lalo na kapag sinaktan ka pa ng mga taong mas pinrefer mong yakapin at hindi ang iyong ama at ina. Kapatid, sabi natin tayo dumadaan sa buhay na ito. Yes, dadaan lang tayo kasi hindi ito ang tunay nating tahanan. Pero sana wag yung dumadaan lang. Sa bawat pagdaan natin, sino man ang makapiling, ano man ang maranasan, kumolekta tayo ng mga magagandang karanasan. Sapagkat yun at tanging yun lang ang babaunin natin sa buhay na walang hanggan.
A few moments later.